Alam mo, may isang bagay na madalas nating hindi napapansin um, sa pagsisimula ng isang gawain o ministeryo. Iniisip natin, ang importante ay yung mga programa, di ba? Yung mga events, yung structure. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na bago pa magkaroon ng unang malaking pagtitipon, eh maaaring naitakda na pala ang magiging kinabukasan nito? Hindi ito tungkol sa mga plano sa papel, kundi sa tinatawag na kultura. Isang bagay na, alam mo, nabubuo sa mga simpleng usapan, sa mga unang dasal, sa paraan ng pagtrato sa isa't isa.
Totoo yan. Madalas hindi natin namamalayan pero parang ano, parang tayong nagtatanim ng mga buto sa mga unang araw na yon. At ang mga butong ito, mga pagpapahalaga, mga gawi, yung bang mga hindi nasasabing patakaran, ang siyang tutubo at magiging pundasyon, ah, ang magiging D N A ng buong komunidad. Ang ating pag-uusapan ngayon ay hango sa mga material na sumusuri kung gaano kahalaga ang mga pundasyong ito. Kumukuha ng aral lalo na sa aklat ng gawa sa Biblia at um, nagbibigay ng gabay kung paano ito sadyang huhubugin.
Kaya naman, ang misyon natin sa pagtalakay na ito ay tulungan kang makita kung bakit critical ang mga pundasyong ito. Gusto nating tuklasin kung paano mo, bilang bahagi ng isang komunidad, maaaring sadyang alagaan ang mga tamang ugat para masigurong malusog at matatag ang paglago ng inyong ministeryo o grupo sa mahabang panahon. Simulan natin sa pag-unawa kung ano ba talaga itong D N A na tinutukoy. Pag sinabing D N A ng simbahan o ministeryo, ano ba talagang ibig sabihin nito? Hindi ito siyempre yung, um, nasa dugo natin, no? Pero ang epekto, halos ganun kalalim. Para itong yung di nakikitang espiritu o vibe sa isang grupo. Ito yung paraan nila ng pamumuhay. Paano sila mag-usap, magdesisyon, magsaya, o kahit magkasalungat. Ito yung implicit na kasunduan kung ano ang mahalaga sa kanila.
Tama ka dyan, at ang mahalagang idiin, hindi ito aksidente. Ang kultura ay laging nahuhubog, sinadya man o hindi. Kung hindi natin ito sadyang gagabayan, mahuhubog ito ng mga dominanteng personalidad o kaya ng mga nakasanayan sa labas o di kaya ng mga problema na hindi nareresolba. Kaya mahalagang isipin ito bilang ang operating system ng grupo. Ito ang nagpapatakbo sa lahat, kahit hindi laging conscious ang mga miyembro dito. Ito ang mga ugat na hindi man lantad pero siyang nagbibigay buhay at nagpapatatag sa lahat ng nakikita sa itaas.
Nakakatuwang isipin, no? Based sa mga pinag-uusapan nating sources, na ang kultura ay maaaring nagsimula na bago pa man ang formal na launching. Halimbawa, sa isang maliit na grupo na nagsisimulang mag-aral ng Biblia sa isang bahay, yung paraan ng pagtanggap nila sa bagong dating, yung pagiging bukas nila sa tanong, yung pagdadamayan nila sa problema, Yan na mismo ang pagtatayo ng pundasyon ng kanilang D N A. Ng panganib, ang tinatawag na culture drift o yung dahan-dahang pag-anod ng kultura palayo sa orihinal na disenyo o layunin. Hindi ito nangyayari bigla. Para itong barko na unti-unting lumilihis ng kurso nang hindi namamalayan ng kapitan.
Oo, at may apat na karaniwang dahilan itong pag-anod na nabanggit sa ating mga babasahin. Una, yung tinatawag na default patterns o mga nakagawain na. Ito yung dala-dala nating mga template mula sa dati nating simbahan, organisasyon o pamilya na hindi na pala akma sa bagong konteksto pero ginagawa pa rin natin kasi yun ang alam natin. Pangalawa, unaddressed conflict o mga hidwaang hindi nalulutas. Kapag may tensyon o samaan ng loob na pinababayaang lumaki, um, nagiging lason nito sa relasyon at nababago ang pakikitungo ng mga tao sa isa't isa.
Hmm, mukhang mabigat yang pangalawa. Ano pa yung dalawa?
Pangatlo, leadership's blind spots. Ito yung mga pagkukulang o maling gawi ng mga leader na hindi nila nakikita sa sarili nila. Pero dahil sila ang tinitingnan, nagiging pamantayan na rin ito ng iba. At pang-apat, lack of consistent reinforcement o kakulangan sa patuloy na pagpapaalala at pagsasabuhay ng mga napagkasunduang pagpapahalaga. Nakasulat nga sa pader o sa mission statement, pero kung hindi ito laging binibigyang buhay sa mga desisyon, programa at pagkilala, nananatili lang itong salita.
Grabe, parang yung barko nga na sinabi mo kanina. Sa simula, baka isang degree lang ang paglihis, hindi mo mapapansin. Pero habang tumatagal ang biyahe, ilang milya na pala ang layo mo sa dapat mong puntahan. At kapag nandun ka na sa malayo, ang hirap ng bumalik.
At iyan ang pinakamahirap na katotohanan tungkol sa kultura. Kapag ang isang hindi malusog na kultura, halimbawa, kultura ng chismis o ng pagiging sarado sa mga bagong ideya o ng pagiging palaasa sa iilang tao ay nag-ugat na. Nako, para kang nagbubunot ng damong may malalalim na ugat. Sobrang hirap baguhin, grabe. Kaya naman, mas binibigyang diin sa ating sources ang kahalagahan ng pagtatanim ng tama mula sa umpisa. Meron tayong mga halimbawa nito kahit sa Biblia, di ba? Tulad ng mga Israelita na paulit-ulit nahuhulog sa idolatriya kapag nakakalimutan nila ang tipan. O ilang simbahan sa bagong tipan na sinulatan dahil ano, nanlamig na sila sa kanilang unang pag-ibig.
Okay. Kung ganun pala kahalaga ang pagtatanim ng tama sa simula at pag-iwas sa pag-anod, meron bang gabay o parang blueprint para sa isang malusog na D N A? Dito na siguro papasok yung mas practical na bahagi.
Meron naman, base sa pag-aaral sa Aklat ng Gawa at iba pang bahagi ng Biblia, may pitong pangunahing pagpapahalaga na madalas makita sa mga thriving na community ng mga mananampalataya.
Hindi ito exclusive list, syempre, pero magandang simula ito. Isipin natin ito bilang pitong haligi ng isang matibay na estruktura.
Sige, isa-isahin natin. Ano ang una?
Una, Christ-centeredness, pagiging nakasentro kay Kristo. Simple lang, si Jesus ba ang bida sa lahat ng ginagawa? Sa pagsamba, sa pagdedesisyon, sa relasyon. O ang sentro ba ay ang galing ng pastor, ang ganda ng building, o ang tradisyon? Importante yan. Colossians three seventeen. Pangalawa, humility and servanthood, kababaang loob at diwa ng paglilingkod. Ang modelo ay si Jesus na naghugas ng paa, di ba? Ang tanong, ang kultura ba ay nag-e-encourage sa mga tao na maglingkod sa isa't isa at sa labas o mas nagpo-promote ng posisyon at titulo? Marcos ten forty-five yun.
Okay. Pangatlo.
Pangatlo, integrity, katapatan. Tumutugma ba ang sinasabi sa ginagawa? Meron bang transparency sa pananalapi, sa mga desisyon? Mahalaga ang tiwala eh, at ang pundasyon ng tiwala ay katapatan. Kawikaan ten point nine. Pang-apat, generosity and stewardship, pagkabukas palad at matalinong pangangasiwa. Hindi lang ito tungkol sa pera ah. Bukas palad ba ang komunidad sa oras, talento at resources? Itinuturing ba ang mga ito bilang pinagkatiwala lang ng Diyos na dapat gamitin ng tama para sa kanyang layunin? Gawa two, yon.
Okay, apat na. Ano pa yung tatlo?
Panglima, accountability. Pananagutan sa isa't isa. May mekanismo ba para masiguro ang mga napagkasunduang pagpapahalaga ay naisa sa buhay? Handa ba ang mga miyembro na magbigay ng paalala o pagtutuwid sa isa't isa ng may pagmamahal kapag may nalilihis? Galatians six two. Pang-anim, worship and prayer, pagsamba at panalangin. Ito ba ay itinuturing na buhay ng komunidad, ang kanilang connection sa Diyos, o isa lang itong programa o ritual? Ang sama-samang pagsamba at pananalangin ang nagpapanatili ng apoy. Nasa Gawa one din yan. At pangpito, mission-driven mindset, orientasyong nakatuon sa misyon. Malinaw ba sa lahat ang layunin kung bakit sila nag-e-exist bilang grupo? Ang focus ba ay panloob lang para sa sariling kaginhawaan o may malinaw na pagtingin palabas para abutin at paglingkuran ng iba? Matthew twenty-eight, yung Great Commission?
Pitong haligi. Ang ganda pakinggan, pero alam mo, minsan ang hirap isalin yan sa araw-araw. Halimbawa, yung generosity o pagkabukas palad. Paano yung nagiging kultura hindi lang event ng pamimigay o yung authentic community?
Magandang tanong yan. Kasi yung bawat haligi kailangang magkalaman sa mga konkretong gawi, di ba? Halimbawa yung generosity, hindi lang yan pagbibigay ng malaki isang beses. Kultura ito kung ang natural na reaksyon ng mga tao sa pangangailangan ng iba, sa loob man o labas ng grupo, ay paano tayo makakatulong?
Hindi ito sapilitan, kundi kusang loob at masaya. O yung binanggit sa ating source na konsepto ng radical hospitality, yung sukdulang pagiging mapagpatuloy, hindi lang ito yung ngingitian mo ang bisita. Ito yung sadyang pagsisikap na iparamdam sa isang dayo na hindi siya iba, na kabilang siya, hanggang sa maging parang pamilya na ang turingan.
Ah, okay. Gets ko. At yung authentic community o koinonia na nababanggit din, paano yun naiiba sa ordinaryong pagkakaibigan lang?
Ang koinonia, na salitang Grego para sa fellowship o pagsasamahan, ay mas malalim. Hindi lang ito kwentuhan sa kape. Ito yung klase ng samahan kung saan ligtas kang maging totoo, ipakita ang kahinaan mo, umamin ng pagkakamali, humingi ng tulong, nang walang takot na mahuhusgahan ka agad. Ito yung pagbabahagian hindi lang ng tagumpay kundi pati ng pasanin. Importante ito. At yung devotion to apostolic teaching o pagpapahalaga sa turo ng mga apostol, salita ng Diyos, hindi lang ito basta pakikinig ng sermon. Ito yung gutom sa pag-aaral ng salita, pag-uusap tungkol dito, at pagsisikap na isabuhay ito bilang gabay sa lahat ng desisyon. Ito ang angkla na pumipigil sa pag-anod.
Malinaw na ang mga values na ito ay kailangang isabuhay. So ang tanong ngayon, paano? Paano mo sisimulan o palakasin ang mga ito para maging tunay na D N A at hindi lang poster sa pader? Ano ang mga practical na hakbang?
Dito papasok yung konsepto ng intentionality o sadyang pagkilos. Hindi ito magic, kailangan ng effort at plano. May ilang susi tayong makikita mula sa ating mga sources. Siguro pwede nating igrupo sa tatlong malalaking kategorya. Una, pamumuno at pagtuturo. Critical na ang mga leader mismo ang unang nagsasabuhay ng mga values na ito. Sila ang modelo, di ba? Kasabay nito, kailangang paulit-ulit itong ituro sa mga sermon, sa maliliit na grupo, sa mga bagong miyembro. Kailangan itong isama sa curriculum ng discipleship.
Okay, pamumuno at pagtuturo, malinaw yon. Ano ang pangalawa?
Pangalawa, ritmo at pagdiriwang. Kailangang isama ang mga pagpapahalagan ito sa mga regular na gawain o ritmo ng komunidad. Halimbawa, sa pagsamba, laging may puwang para sa panalangin at pagbabasa ng salita, worship and prayer, regular na mag-organize ng mga outreach activities, mission-driven, mahalaga rin na kilalanin at ipagdiriwang kapag may mga taong nagpapakita ng mga values na ito. Halimbawa, bigyan ng simpleng pagkilala ang mga nagpakita ng extra effort sa pag-welcome sa mga bisita, hospitality, o yung mga tahimik na naglilingkod sa likod, servanthood. Positive reinforcement ito.
Maganda yan. At ang pangatlo?
Pangatlo, pagbabantay at pagtutuwid. Hindi pwedeng pabayaan lang. Kailangan ng sistema para regular na masuri kung ang kultura ba ay nasa tamang direksyon pa rin. Baka may mga senyales na ng pag-anod.
At kapag may nakitang paglihis o paglabag sa napagkasunduang values, kailangang tugunan ito, hindi para manira, kundi para maibalik sa ayos, gamit ang prosesong nakasaad sa Biblia tulad ng Mateo eighteen, ng may pagmamahal pero may linaw at katatagan. Kasama rin dito ang paggamit ng tamang lengguwahe, imbes na volunteers, baka ministry partners or team members para ipakita ang kahalagahan ng kanilang ginagawa.
Oo nga, may nabanggit pa nga sa sources natin na isang mas konkretong ideya, yung parang thirty-day D N A reinforcement plan. Ang ganda ng konsepto nito. Bawat linggo, isang value ang focus. Halimbawa, Linggo one, focus sa hospitality. Lahat ng announcements, sermon, activities, umiikot doon. Sunod na linggo, generosity naman. Parang intensive na pagtutok para mas tumatak.
Oo, magandang paraan yan para mas maging focused ang effort. Pero ang pinakaimportante sa lahat ng ito ay ang consistency. Hindi ito one-time event. Ang paghubog ng kultura ay parang pag-aalaga ng hardin. Kailangan ng araw-araw na dilig, pagbubunot ng damo, at pag-aalaga.
Makes sense? Pero paano kung yung hardin matagal nang napabayaan? Paano kung may mga problema nang nakikita? Halimbawa, laganap na ang chismis, o kaya parang walang pakialam ang karamihan, o may grupo-grupo na hindi nagkakasundo. Paano tinutugunan ang mga ganitong sakit sa kultura?
Importante ang panummayan. Ang unang hakbang ayon sa ating mga nabasa ay tamang diagnosis. Anong D N A value o haligi ang mahina o sira kaya nagkakaganito? Hindi dapat atakihin lang yung simptomas, for example chismis, dapat tingnan ng ugat. Halimbawa, kung laganap ang chismis at negativismo, malamang mahina ang authentic community. Walang ligtas na lugar para sa tapat na usapan, kaya sa talikuran na lang, diba? At baka pati integrity, hindi nasasabi ang totoo sa harap. Ang gamot dito ay hindi lang pagsaway, kundi ang pag-create ng mga proseso para sa maayos na conflict resolution um, at pag-encourage ng kultura ng direktang pakikipag-usap at pagpapatawad.
Ah, okay. Makes sense. Paano naman kung ang problema ay yung parang ang konti lang ng gumagawa ng lahat ng trabaho? Yung tinatawag minsan na twenty eighty?
Ah, yung twenty eighty problem, kung saan twenty percent ng tao ang gumagawa ng eighty percent ng gawain. Madalas, sintomas ito ng mahinang mission-driven mindset. Hindi malinaw sa karamihan ang kanilang papel sa misyon, no? At mahinang servanthood at generosity.
Ang mindset kasi ay consumer, hindi contributor. Ang solusyon dito ay maaaring ang pagbigay ng mas malinaw na vision, pag-i-empower sa mga tao sa pamamagitan ng training, pagbigay ng ownership sa mga gawain at pagkilala sa kanilang kontribusyon, gaano man kaliit. Kailangan baguhin ang mindset na ang paglilingkod ay para lang sa iilan.
Gets ko. At kung yung mga bisita hindi nagtatagal, pasok lang tapos labas din?
Malinaw na sintomas siya ng mahinang radical hospitality. Kailangan suriin ang buong guest journey mula sa pagpapasok nila, sa experience nila sa loob, hanggang sa follow-up. May malinaw bang paraan para makakonekta sila? May mga taong sadyang naka-assign ba para asikasuhin sila? Ang paggamot ay hindi lang pagiging mas friendly, kundi pag-aayos ng sistema para maging madali at kaaya-aya ang pagpasok nila sa community. Ang punto lang, ang mga problema ay mga senyales. Ang pagtugon ay dapat nakatuon sa pagpapalakas ng mga mahihinang D N A values, gamit ang mga prinsipyo sa Biblia at mga praktikal na hakbang na napag-usapan natin. Hindi ito parusa, kundi pagpapanumbalik ng kalusugan.
Okay. Sa huli, matapos nating pag-usapan ang kahalagahan ng D N A, ang mga panig, ang mga haligi, at ang mga praktikal na hakbang, bakit nga ba ito sobrang mahalaga? Ano ang pinakaugat ng lahat ng ito?
Dahil ang kultura na hinuhubog natin, sinadya man o hindi, ang siyang pinakatotoong testimonya natin bilang isang komunidad. Ito ang salamin ng ating tunay na pinahahalagahan, higit pa sa mga nakasulat na doktrina o mga programa. Ito ang ating spiritual na pamana. Kung ang simbahan o ministeryo ay isang pamilya, ang D N A nito ang magdidikta kung anong klaseng pamilya ito. Mapagmahal ba? Tapat? Bukas? Naglilingkod? Nakasentro sa Diyos? Ang bawat maliit na desisyon, bawat gawi na pinipili nating ulit-ulitin ay nagiging bahagi ng spiritual genome na ito, na siyang magbubunga hindi lang ngayon, kundi sa mga susunod pang henerasyon.
Napakaklaro niyan mula sa ating pagtalakay, nakita natin kung gaano kakritikal ang mga unang araw sa paghuhubog ng D N A ng isang ministeryo. Nalaman natin ang pitong mahalagang haligi mula sa Biblia, ang panganib ng pag-anod kung ito'y pababayaan, at ang kahalagahan ng sadyang pagkilos para itanim, alagaan at ipagtanggol ang isang malusog na kultura.
Kaya iiwan namin sa iyo na nakikinig ang isang tanong para pagnilayan. Kung ang kultura ng inyong simbahan, grupo o ministeryo ay biglang magkakatawang tao, ano o sino ang magiging kamukha nito? Masasalamin ba nito ang karakter ni Kristo, ang kanyang kababaang loob, paglilingkod, pagmamahal, katapatan? O mas kamukha nito ang mga default na gawi, mga tradisyon, o kahit ang mga takot at insecurities ng mga taong bumubuo nito?
At bilang isang individual na bahagi nito, ano ang isang maliit pero sadyang hakbang na maaari mong simulan ngayon o bukas para makatulong na mapanatili ang integridad ng inyong D N A at maiwasan ang dahan-dahang pag-anod palayo sa nais ng Diyos para sa inyo?
Hanggang sa susunod nating malalimang pagsisiyasat.